Naaalala mo pa ba? Ang pagdurusa? Ang masasayang alaala? Ang pagtuklas ng katotohanan? Ang pang-aabuso? Ang paghihirap? Ang korupsyon? Ang dahilan ng paglaban? Uulitin ko. Naaalala mo pa ba?
Anong masasabi niyo sa pagpapatayo ng akademya?
Isang mapangas na hiling bukod sa pagbabalewala sa aming kapangyarihan.
Para sa bayan nila, makakalimutan mo ba?
Dapat ba nagkalat ganyan na?
Tama na!
Bukas, makikita na natin ang tagumpay ng ating pagsusumikap at pagpupuri ng ating sanlibutan.
Mabuhay Sandoval!
Hindi na ba natin ang Mitya Placido?
Binata, hindi mo naunawaan!
Tama na, padre! Tama na! Ilagay mo na lahat ng guhit na gusto mong ilagay. Pero wala kang karapatan laitin ako!
Anong ibig sa amin ng mga estudyante?
Tanging ibig namin, tumupad lang kayo sa inyong mga tungkulin. Mahirap ba intindihin yun?
Ginoo, si Maria Clara ay patay na.
Anong nangyari? Ano? Hindi maaari! Hindi maaari!
Ito'y magkokonekta sa lahat ng mamamayan ng bayan.
Kailan? Pag ako'y matanda na?
Ito na ang pagkakataon. Pakita natin na hindi tayo dugong alipin!
Uulitin ko. Naaalala mo pa ba?
Sino ba ako sa inakala mo?
Ginoo, Ibarra.
Maria! Tangina! Maria! Game na doon.
two, one, go. Uy, huwag kayo maingay. Uy. Maria! One, go.
Ang clutch mo.
Ay, nakangiti.
Ako ang Diyos!
Kastang kasta. Uy, umalis Ano mo nang inang?
Praise the Diyos!
Ay, gago.
Hoy, game na! Pinapong na. Don't!
Gago, boy.
Ayun,
Ay, gago.
Kailan? Pag ako'y matanda na?
Tumatawa ka. Putak. Kaya okay na yun. One, go. Lakad. One, go. One, go.
Bakit ka nagkakaganito?
Oy! One, go.
Pwede yan pala sunod yan pagbayo ang tuli ng tol. Watang kaya mo. Babe. Yes naman.
Ay, go.
Wow, nagpapasasama.
Huwag tol.
Buri na nang isip pa kami
Ay, ka ba naman?
Ay, may bala yan.
Huwag tol.
Ulit na lang yung sa game.
Sorry tol.
Tol, alam mo tol, ayaw mo rin namin araw eh. Pag-cellphone ka. Ito na lang tol, seventy K.
Dani ne.
Ay, gago.
Anong masabi niyo sa pagpa?
Go.
Anong masabi?
Go.
Sindihan na ba natin ang mitsa?
Uy. three, two, one.
Ay, ano yun?
Naman namin.
Ay, na, na-play.
Ayos lang. Game. Go.
Bukas, makita natin ang ating tagumpay.
Cut.
Uy.
Baba! Sana ba ako?